Uy, speaking of ligaya, Aya babe, what makes you happy?
Oh my God. Um, money. Ah!
Ba't ka naiiyak?
Just give me my... Wow, yeah, yeah.
<laughs>
Naiyak ako kasi wala nang laman yung pitaka ko. Ano ba yan? May pitaka pero walang laman.
Naa kay wallet gyud ay.
Naagid.
Naa bay tawo nga walay wallet?
<laughs> Basin.
<laughs> Kaya kaya si di ba nang wala gyud.
Kasi online na yung all, kaya hindi na kailangan ng wallet.
Ah, online na ang payment, no?
Oh, correct.
Online na ang pagpangilad sa uban.
Mm-mm.
Ano man eh.
Oy, mao ba? Hindi nakapag-meet up.
Oh, di na mo di na mo reply, oy.
Hindi na umabot sa meet up.
Correct.
Uy, sana all. <laughs>
Chat-chat lang.
Oh, kumain ka na ba?
Mm.
Hindi pa, ikaw.
Da. O mong reply ana, basta kumain ka na ba?
Kuan, nga naman, sabayan ko ni Yeah!
Yeah. <laughs> Kalain.
<laughs> High school kay jamming.
No, kanang go, kanang na ba uban nila nang kanang kumain ka na ba?
<laughs> Uy.
Then ilang reply kay nga wala wala lagi ko'y gana niya di kay gakaon dito gamukbang pa.
Correct. Wala lagi ko'y gana.
Mm.
<laughs> No, lain na, uy. <laughs> Parang ganun.
Na ba uban na manggod kanang gusto sila ka kanang pansinon pod sila.
Correct. Mm, mana mga K S P.
Mm. Uy.
Wow. <laughs>
Napay uban nga kanang moingon nga kanang unya na kanang unya na unya na ta chat-chat kay mag-charge sa kunya. Wa siya kabalo nga wa siya kabalo nga ikaw ga-charge mo ikaw ga chat-chat mong duha.
Nga, wala nag-charge. Ay, correct! So meaning ana dili gid ka importante ana lugar.
Mm. Correct. Oh, wala siya ga, naga-exert og effort.
Nga daw bi iyang charger kay katumang clip-clip.
<laughs> Universal.
<laughs> Tumang clip-clip.
<laughs> Ano if
<laughs> Tuipton pa ang battery miris. <laughs>
Uy, di kurog ba ko na before.
Uy, nga mapuro ko.
<laughs>
<laughs> Ay mong clip imong gamot.
Dili kay pag ara nimo kay mo pilo mo na siya, di ba?
Nag-charge ka. Ah, correct.
Oh, so ako siyang gigunitan kay ano.
<laughs> Uy, anong gunitan?
Ano pilo man ka?
Ah, wag kang ganyan, mababaog ka.
Lisod man gud siya, goy.
Uy. <laughs> Sibo ka bali.
<laughs> Siba ko.
Uh, twe.
<laughs>
<laughs> Pero totoo yan. Kung hindi makapag-reply, ganyan yung charger niya.
Wag naman yung ganun, oy, kay thirteen uh, ano ba to sila sa post nga kuan daw kaning sani dili lang daw thirteenth month dapat ang ihatag sa bana.
Ah, nine months pod.
Dapat nine months, oy.
<laughs> Nakauna lagi kong dawat.
Hadlok. <laughs>
<laughs> Murag isa ka tuig na ang bata. <laughs> Charot. Sa mani.
Lapas, lapas na.
<laughs> Correct.
Ala no, hadlok na siya.
Lapas na thirteen months. <laughs> Hadlok lagi ni ay.
Kalain.
Murag kami may na, nagastuhan ani. <laughs>
Uy. Murag maningil na.